Ang karaniwang nasisira dito ay yung switch dito sa loob, dalawang switch kasi ito, itong timer switch din ito, tapos itong may isa pang contact switch dito sa loob. Pag hindi naglalapat yon, kahit nakababa siya, hindi talaga siya mag-on o ikot. Ngayon, nagko-contact yung switch na yon kapag tinaas natin, nag-o-off siya, itong taklob. Pag binaba natin, nag-o-on yon. Kaya dapat ikot siya. Ngayon, paano malalaman? Paano natin malalaman na sira yun? So, ang technique dyan, ididiin natin dito pababa. Pag diniin natin dito pababa at umandar to, ibig sabihin yung contact switch ito may problema. Diin natin. Okay. Makikita nyo na umaandar pag diniin. Okay. Ano natin timer? Ayan. Umaandar siya, oh. Pag diin ko. Kaya, pero titigil na siya. Pag titigil agad siya. Okay, titigil siya. Unti-unti siya natigil. Yan. Ididiin ko ulit. Dito. Didiin ko ng kamay. Ayan, oh. Okay. Tumutunog siya. Ayan. Umiikot siya. So, ibig sabihin, yung contact dito hindi gumagana. Yun ang ayusin natin. Bubuksan ko to para makita natin yung contact dito. May mga screw yan dito sa dalawa, apat. Tatanggalin natin yung isa dito, isa isa doon. So, pag natanggal yan, makikita nyo, makikita natin yung switch. Papakita ko sa inyo. Okay, tanggalin ko lang. Tanggalin natin yung mga screw, apat to, dito. Dito. Yan. Okay. Meron din dito at saka dito. Ito. So, ngayon, hindi ko na ipapakita sa inyo kung paano pag tanggal itong ano, takip kasi dali lang naman. Pagkatanggal niyo yung apat na screw, pagkatanggal niyo ng apat na screw, mabubuksan na natin to. Okay? So, hindi ko na ipapakita, bubuksan ko na lang. Kaya yan, nabuksan na natin. Makikita niyo dito, mayroon siyang, ito yung timer niya. Tapos ito yung switch na tinatawag na contact switch. Ito, nag-contact siya at nag-o-off pagka binababa, tinataas natin yung cover o yung taklob ng dryer. Ngayon, ang problema rito, kinalawang na siya, hindi na matanggal yung screw niya, hindi na natin matanggal. Ang gagawin natin dito, hindi na natin siya papaganahin, irerekta na natin, ibabypass natin. Itong dalawang wire na to, puputulin natin, tapos dudugtong na lang natin para hindi na siya, hindi na natin gagamitin itong contact switch na to kasi kahit kaya na iayusin natin, mga ilang gamit, babalik na naman yan sa dati. Ganun ulit magiging problema. Okay? So, putulin ko dito. Yan, puputulin ko yan diyan. Okay, yan. Tapos, pagdudugtungin natin yung dalawang pinutol na yan. Yan. Pagdudugtungin lang natin. So, ibig sabihin yan, eh, dinirekta na natin o binypass na natin. Hindi na natin gagamitin yung switch na contact switch na yan. Kasi nga, kung aayusin natin yan, babalik at babalik dun sa dating problema. Tapos, lagyan natin ng tape. Okay. So, medyo maingay sa shop ko kasi tabing kalsada ko. Maraming mga nagdadadang mga sasakyan. Oh, tape natin. Para hindi siya mag-ground. Pagka ginagamit. Okay. So, okay na yan. Ang gagawin natin, ibabalik ulit. Babalik ko siya tapos try natin. Okay na yan.
Ayan, so naibalik na natin yung cover niya. At itatry natin. Subukan natin kung iikot na siya. Ngayon, ang pinaka-switch na lang niya ay itong timer. Once na tinimer natin siya, ang mangyayari diyan, iikot na siya. At once na in-off natin yung timer, titigil siya. So ito na yung pinaka-switch natin. Tinanggalan natin yung contact switch dito sa loob, nirekta na natin o binepas na natin. Kasi yun ang nasisira eh, lagi. So ngayon, try natin, paandarin natin. Timer natin. Ayan. So ayan na, umiikot na siya oh. Tingnan niyo. Ayan oh. Lakas ng ikot niya oh. So i-off natin yung timer. Pwede namang ibalik to. Ayan, so para mamatay siya, ayan. Titigil yan. Wala na yung preno, tinanggal na kasi nung unang gumawa nito yung preno niya. Ayan, kaya hintayin muna lang siya na tumigil. Ayan. Hintayin natin na tumigil. Tapos, subukan ulit natin. Tigil natin. Ayan. Subukan natin ulit. Timer natin. O, ayan. O. Aikot siya. Okay, tingnan natin. Ayan. Lakas na ikot. So, ganun lang yung technique. Sana may natutunan ulit kayo. Pagka ganun sira ng ano ninyo, ang dryer ninyo.